Iba-iba ang epekto ng isang pagkakamali sa iba't ibang tao. Merong babangon upang magbago at mananatili sa tama. Meron namang mananatiling lugmok at mananatili sa landas na ligaw. Minsan nakakadagdag sa pagkakalugmok ang mga madidinig mula sa ibang tao na para bang gagawing permanenteng tatak ng buhay mo ang pagkakamali mo. Yun bang kahit gumagawa ka na ng tama at nagbabago na nga, e tatratuhin ka pa din ayon sa bagay na nagawa mo noon at tinatalikuran na. May mga taong nadidismaya sa pagbabago dahil dyan. Hindi man tamang paapekto sa ganoon, pero sadyang merong apektado pagkaganyan. Ang problema sa pananatili sa isang landas na hindi tama ay mauuwi lamang din ito sa isang destinasyon na hindi tama. Kaya kung wala kang gagawin para manumbalik sa tamang landas, eh hindi ka na dapat umasa na may magandang kahahantungan ang iyong maling desisyon. Maraming paraan ng Diyos para ituwid tayo at paalalahanan. Minsan sa mga pangaral na nadidinig, minsan sa karanasan ng iba, minsan sa mga pangyayari sa sarili mong buhay, minsan sa mga hindi magagandang bunga ng pananatili sa mali. Ito naman ang good news. Ang totoo, hindi ka kailangang matali sa mali dahil ang Diyos ay nagbibigay laya sa sino mang sa Kanya ay umaasa at nagtitiwala. Ang Biblia ay puno ng kwentong buhay ng mga taong napariwara subalit nakabangon at ginamit ng Diyos. Kung lugmok ka ngayon o naiisip na ganito na ako hanggang sa dulo ng buhay, gusto kong malaman mo na hindi pa tapos ang kwento ng buhay mo at pwede pa itong mabago, pwede pang bumangon. Hindi ang pagkakamali mo ang dapat na magdikta ng kahahantungan ng buhay mo, kundi ang biyaya ng Diyos. Hindi pa huli ang lahat. May pag-asa pa. May magagawa pa. May bagong bukas pa. Ang sabi ng Bible, kaya kung ang anak ng Diyos ang magpapalaya sa inyo, talagang magiging malaya kayo. Naisip mo ba ang kahulugan ng salitang malaya? Malaya sa kasalanan, malaya sa maling nakaraan, malaya upang magsimula. Ang kalayaan ay nagbubukas ng bagong posibilidad. Ang kalayaan ay nagbibigay ng bagong pag-asa. Ang kalayaan ay laan dahil kay Jesus. Pero nais ng Diyos na gawin mo ang tamang hakbang. Sabi ng isang author, sometimes the smallest step in the right direction becomes the biggest step in your life. Bago mo isiping mahirap at malayo pa ang lalakbayin, isipin mo muna ang isa at unang hakbang na gagawin mo. Ang tamang hakbang na magbabalik sa iyo sa Diyos. At sa paghakbang mo, makikita mong katatagpuin ka ng pagmamahal ng Diyos. Asa ka pa?